Nagluluto! Sunod natin ang manok. <laughs>
Ano may ubo? Gagamit.
Wala gamit. Ito yung oyster.
Ah, oyster pala. Parang ibang oyster. Bukod eh, may paminta na.
Wala nga akong ano. Uh, lagyan po natin ng curry powder. And then, isunod na natin ang carrots.
Ano
Saka po lagyan natin ng kaunting asin. Lagyan po natin itong ubod ng niyog. Ito yung aking tira nung nakaraan sa lumpia.
Ba't may tawag? Hindi nakakapasok sila.
Lagyan natin ng sabaw ng chicken. Saka natin takpan. Oh, hindi ka. Maliit yung takip, pero okay lang. Ayun. Tapos buksan ko ulit. Hahaluin ng kaunti. Kailangan ang gulay ay half cook.
Ang asim ng pusa yata.
Tapos, lalagyan ko siya ng cornstarch. Ayun, buhos mo, ibubuhos ko na yung cornstarch para lumapot.
Para may dating yung sauce niya. O, diba? Ganun lang magluto ng ulam. Yun nga lang, wala akong nabiling paminta at mainit sa labas. Kaya wala siyang paminta. Okay lang at walang paminta. Ayan. So, patayin ko na siya. Yun. May patitikimin ako dito ng aking luto. Try natin kung siya ay masisiyahan sa aking ginawa. Ah, tikman mo na yung aking gawa. <clears throat> Mm. Ito yung mahusay din magluto pero hindi ko alam kung papasa sa kanya yung aking niluto.
Ano kaya? Ay, doon sa linya.
Ayan po ay curry ubod ng niyog.
Wala ko ano ng pusa.
Mainit.
Tikman natin ang kay Ate Abing na curry ubod. Mm-hmm. Masarap.
Gano'ng kasarap. Pwede na ako magtinda.
Mm-hmm.
<laughs> Puro si tinda, wala namang itinda.
Paminta lang.
<laughs>
Ako din, magtitinda nga din ako ay lumi.
Oo.
Lumi diversion.
Um. Okay. Masarap pa naman siya.